Yung ng anak niya, ito.
Good morning guys, welcome to our YouTube channel. Nagpi-finishing si Pinong ng bahay namin. Muulan pa. Dalawang hollow blocks lang ang patong dyan.
Oo.
Ayos. Umpisa pa lang, siguro mga 3 araw ang trabaho dito. Alright, dito na magtatapos ang vlog ko. Paki-like, subscribe. Parang updated po kayo sa mga susunod kong video. Thank you.